Happy New Year everyone! So for today's video, ayan kung napapansin ninyo, hawak-hawak ko yung aming piggy bank. So iyan ay IPON challenge namin ni CRV. So yan yung 300 a day na iniipon namin mula 2023 to January 2024. At dahil January 1, 2024 na, yan ay atin nang bubuksan. Excited na ba kayo? Ayan, kung napapansin ninyo, kumuha na pala ako ng cutter at binuksan ko na yung ating piggy bank. Dahan-dahan na binuksan yarn at nag-iingat dahil matulis yung ating cutter. Ayan, so nabuksan na ni Vicarian. Ayan, pisil-pisil na. Sige, pisilin mo pa. Pisil pa hanggang kaya na mahila yung ating laman ng ating piggy. Ayan, may butas na. Lumaki na yung kanyang butas. Sige, push mo pa. Sige, push ng push hanggang may makuha. Ayan, kung napapansin ninyo, may nakuha na tayo dyan na 200, 300. Ayan, tigti 300 yan bawat roll. Ayan. Sige, bilisan mo lang pagkuha. At nang malaman natin kung magkano kaya ang nilalaman sa piggy na yan. Ayan. So, sinubukan kong mag-voice over dahil nagsising-along yung ating kapitbahay. Ayan. Sige, bilang lang. Hugot mo lang, Vicarian. Ayan. Ayan. Sige, hirap na hirap yarn. Sige. Silipin mo pa. Sige. Sige. Kuha pa. Ayan. Bilis-bilisan mo at nang yung ating cameraman dyan ay bagulbul na. Ayan, kasi ang bagal ko daw. Sige, kuha pa uli ba? Ayan, hirap na hirap yarn. Ayan, sige, ayan. Hugot mo pa. Sige, tuloy mo pa. Ayan. O di ba ang saya na may bubuksan tayo pagpasok ng taon? Ayan. Sige, hila pa. Tuloy-tuloy lang ang pagsilip. Silip at hila. Ayan. Ayan pa.
Sige, hila pa. Ayan, yung nasa gilid si Vicar King yan. Siya yung taga on and off ng ating camera. Ayan. O diba, ngiting wakas yan. Dahil nagbibilang na ng kanyang piso. <laughs> Char. Ayan. Hindi, masaya lang ako guys dahil nakita namin yung pinaghirapan namin ni CRV na pinagpupuyatan namin ng halos 24 oras na hindi kami natutulog. Yan yung aming ipon. Actually guys, yung pira na yan ay para yan ipaayos namin dito sa aming bahay. Dahil sa totoo lang, itong aming tirahan ay puro anay na. Kaya todo sikap kami ni CRV na makaipon. Ayan, sige, hila pa. Ayan, gumagalaw na yung camera. Sige, hila, ayan. Wala pa tayo sa 1/4 niyan. Dahil masakit sa kamay yung pagkuha ng pera. Dahil maliit lang yung butas. Dahil nga gusto pa namin gamitin yung piggy bank na yan. Kaya iniingatan namin pagbukas. Sige, tuloy-tuloy lang. Tuloy mo pa. Ayan. Sige, ayan, hila pa. Hila pa, ayan. Tuloy-tuloy mo lang. Sige. Ayan. Kung napapansin nyo, tuloy-tuloy yung aking pagsilip, tuloy-tuloy din yung aking paghila. Hirap na hirap na ako dyan. Pinapahirapan ko yung aking sarili dahil sa ma-save lang yung piggy bank. Mapakinabangan pa natin sa next year nating ipon. Ayan. Ayan, sige. Tuloy mo pa, silip. Ayan, silip at hila yung ginagawa ni Vicarian. Ayan, nakarami na. Sige, mayroon pa ba? Silip mo pa. Ayan, nakabika ka na ang posisyon ko dyan. Ayan, taba-taba ko na pala, no? Nakikita ko na yung sarili ko sa video.
Ayan, tuloy-tuloy lang yung paghila. Ayan, sinubukan kong mag-voice over kung kakayanin ba dahil maingay, super ingay. Yung katabi namin, mismong katabi namin ay nagsising-along. Eh, kabado naman ako na ma-CPR tayo at okay lang yung ingay ng sasakyan, kung ingay ng kantahan, nanganganib at nagpa-practice pa akong mag-edit nitong cellphone. Puro practicing pa to mga lalabs at nasanay kasi ako dun sa PC namin. Kaso hindi kaya sa aming internet. Hindi ako maka-edit sa PC. Sige, hila pa, Vicarian. Mayroon pa ba? Ayan. O, di ba ang saya niyan? Masaya yarn. Ayan. O, di ba maraming laman? Sige, tuloy-tuloy mo pa paghila. Bilis-bilisan mo. Ayan. At nang hindi mabagot yung manunood sa'yo, Vicarian. Sige, tuloy. Sige, luglug mo pa. Ayan. O, marami pa palang nakuha. Ayan. Todo mo na. Ayan. Malapit na. Sige, tuloy-tuloy lang. Tuloy mo pa. Baka mayroon pa sa tainga. O, mayroon pa nga. Ayan, o, diba? Mayroon pa. Ayan, malapit na yan maubos. Ayan, ngiting wagas na si Vicarian. Ayan. Sige, tuloy mo lang. Tuloy mo lang. Tuloy mo lang pagsilip. Ayan, silipin mo pa. Baka may natira pa. Sayang naman maiwan. Ayan, sinisilip ng bongga. Ayan, sige, silipin mo pa. Ayan, o diba, grabe makasilip. O diba, mayroon pa? O ayan, mayroon pa ulit. Hila pa, baka mayroon pa. Silip ulit yarn. Kinakalog pa talaga, hindi na ko kontento. So, ayan, wala na guys. Wala nang laman. O, wala na talaga siyang laman. So, ayan, nandyan na lahat yung pera. Nakuha na natin sa ating piggy bank. Ayan. So, mayroon kaming next challenge ni CRV. So, ang next challenge namin is mag-ipon kami ulit. Pero, mas malaki dyan sa iniipon na yan.
So ang naisip namin, mag-ipon challenge kami ng worth 1,000 pesos a day. So sana kayanin namin ang pag-iipon ng 1,000 pesos every day. Ayan. So ayan ay isushoot na natin sa ating piggy bank para sa taong 2024 to 2025. So abang-abang sa susunod na taon kung makumpleto ba namin ang 1K a day. At dahil panibagong ipon na yan, bibilangin na natin yung ating nakuha sa ating piggy bank. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbilang dyan at dahil mahaba na yung ating video, ika-cut na natin ito. So hanggang dito na muna. Bye-bye everyone! So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Abangan ang next na kabanata nito. Meron pa tayong abangan kung magkano ang inabot sa isang laman ng piggy bank. Bye-bye mga palalabs!